Ngayon naman ay ating talakayin kung ano ang mga naging programa ng ating kapulisan sa buwan ng Oktubre. Dahil matatapos na ang buwang ito, ano ba ang naging accomplishment ng Mogpog M P S?
Um, ayun nga partner, para magbigay ng update patungkol sa P N P Recruitment twenty twenty-five, meron na po tayong total number of one hundred three P N P applicants. seventy-seven po doon ay mga, ah, kalalakihan at twenty-six po doon ay mga kababaihan. Mula po ito sa anim na bayan dito sa ating lalawigan ng Marinduque. And out of that one hundred three, ah, P N P applicants, ah, labing apat po doon ay mula sa ating bayan, mula po sa ating bayan, ang bayan ng Mogpog. Labing isa po ay mga kalalakihan at tatlo ang kababaihan. Kita mo nga naman partner, ano, nakakatuwa at nakakataba ng puso na makita at ma- maraming kabataan at iba pang mga individual ang nagnanais maging bahagi ng Philippine National Police. Ipinapakita nito na marami pa rin ang may malasakit sa bayan at handang maglingkod upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lipunan. Sa ganitong hangarin ay patuloy, patunay na buhay pa rin ang diwa ng pagiging makabayan at ang pagnanais na tumulong sa kapwa sa pamamagitan ng pagiging alagad ng batas. Sa operational accomplishments naman po, patuloy na ipinapamalas ng kapulisan ng Mogpog Municipal Police Station ang kanilang dedikasyon at kasipagan sa pagpapatupad ng batas at pagpapanatili ng katahimikan sa bayan. Matapos ang sunod-sunod na matagumpay na operasyon ngayong buwan ng Oktubre, ah, ito nga po ang mga naging operational accomplishments ng Mogpog Municipal Police Station. Noong October four, twenty twenty-five, nagsagawa ng operasyon ang kapulisan na nagresulta sa pagkakahuli at pagkaaresto ng dalawang personalidad na pinaghihinalaang sangkot sa kasong attempted homicide. Ayon sa ulat, naging maayos at mabilis ang isinagawang operasyon. Ang insidenteng ito ay nagpapakita ng patuloy na pagsisikap ng P N P na mapanatili ang katahimikan at seguridad sa komunidad. At panagutin ang mga lumalabag sa batas. At noong October twenty twenty-three, October twenty-three, twenty twenty-five, ang mga kasapi ng kapulisan ng Mogpog Municipal Police Station ay nagsagawa ng operasyon sa bisa ng warrant of arrest na nagresulta sa pagkakaaresto ng tatlong personalidad na lumabag sa Presidential Decree number sixteen zero two na tumutukoy sa mga iligal na sugal.
Ang nasabing batas ay naglalayong sugpuin ang lahat ng uri ng ilegal na sugal sa bansa. Sa pamamagitan ng maayos na koordinasyon at masusing investigasyon, matagumpay na naisakatuparan ng mga otoridad ang operasyon ng walang naitalang insidente ng karahasan. Ipinapakita nito ang patuloy na pagtutok ng kapulisan sa pagpapatupad ng batas at sa kampanya laban sa ilegal na gawain. Samantala, noong October twenty-five, twenty twenty-five, isang high-value individual na sangkot sa pagbebenta at paggamit ng ipinagbabawal na gamot ang naaresto sa isang matagumpay na anti-illegal drug operation. Pinangunahan ito ng aming masipag at uh, dedikadong hepe ng Mogpog Municipal Police Station, wala pong iba kundi si Police Major Ferdinand G. Lacdao. Ang nasabing operasyon ay bahagi ng pinaigting na kampanya ng kapulisan upang sugpuin ang ilegal na droga at mapanatili ang kaligtasan ng mga mamamayan. Makakaasa po kayo na patuloy naming pagtitibayin ang serbisyo para sa kapayapaan at kaayusan ng ating bayan. Ang magkakasunod na tagumpay na ito ay patunay na patuloy ang pagsisikap at dedikasyon ng mga kapulisan ng Mogpog Municipal Police Station sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin bilang tagapangalaga ng batas.